Dinaan na lang ni Nikola Jokic sa biro ang naging pagkatalo nila sa Game 1. Medyo nahirapan nga si Nikola Jokic laban sa Minnesota Timberwolves sa Game 1 ng Western Conference Semifinals. Ang ginawang rotation ng Wolves sa kanilang mga big men ang nagpahirap nga sa kanya, na sina Karl Anthony Towns, Rudy Gobert at Naz Reid ang nagpapalitan upang siya ay pigilan sa opensa. At ito nga ang dapat na maresolba ng Nuggets sa pagharap nilang muli sa Wolves sa Game 2 dahil kung hindi, manganganib ang pagdepensa nila sa kanilang titulo. Natalo nga ang Denver sa Game 1 sa score na 106-99 na si Jokic nga ay nagtapos na may 32 points, 8 rebounds, 9 assists at 3 steals. Kung titignan natin, normal lang kay Jokic ang mga numerong iyon, pero sa game na ito, malayo ito sa normal niyang nagagawa. Dahil 11 lamang ang naishoot niya sa 25 na itinira niya sa floor at nagkaroon pa siya ng 7 turnovers. Nagkaroon pa siya ng plus-minus rating na minus 12 na dapat ikabahala dahil sa kilala siya na isa sa pinaka-efficient na player sa liga. At nang matanong siya patungkol kung papaano niya haharapin ang mga big men ng Timberwolves, mukhang hindi naman siya masyadong nag-aalala patungkol doon at ginamit niya ang palayaw na itinatawag sa kanya bilang Joker at sumagot ng pabiro. Isang kasagutan na nakakatuwa at imposibleng mangyari. Ayon kasi sa kanya, iduduplicate daw niya ang kanyang sarili ng dalawa pa upang manatili raw siyang fresh. At kapag ipinasok daw ang isang duplicate niya, pwede rin daw na isabay na ipasok ang totoong siya. Alam naman natin na hindi maiduduplicate ni Jokic ang sarili niya. Kahit gaano pa na gustuhin iyon ng Nuggets, hindi mangyayari yon. At dahil sa sinabing iyon ni Jokic, dapat alam na ngayon ng Nuggets na hindi dapat na palagi silang aasa kay Jokic. Sina Jamal Murray at Michael Porter Jr. ay kapwa naka-score ng double digits sa game. At dahil sa hinahadlangan ng Timberwolves na magkaroon ng magagandang tira itong si Jokic, kailangan pa na mas maging agresibo nitong sina Murray at Porter Jr. pagdating sa opensa. Dahil sila ay kapwa nagkaroon lamang ng hindi bababa sa pinagsamang 27 na tira at 12 lamang ang naipasok nila, na halos kaparehas lamang iyon sa nagawa ni Jokic. Kailangan ding mahanap ni Aaron Gordon ang rhythm niya sa laro matapos na siya ay makaskor lamang ng 9 points at nag-struggle pa siya sa pagdepensa. Nagkaroon pa siya ng pinakamalalang plus-minus rating sa kanilang team na minus 23, na siya nga ay patuloy na pinahirapan ni Anthony Edwards kapag ang Nuggets ang nasa depensa. Ayon pa kay Jokic, hindi raw siya masaya na natatalo at hindi raw nakakapag-motivate iyon. Ngayon na alam na ng Nuggets na hindi madaling talunin ang Timberwolves na kagaya ng Los Angeles Lakers, ang pagkatalo nila sa Game 1 ay wake-up call nga para sa kanila. Talo na ngayon sa home court advantage ang Nuggets at hindi na nila dapat panghayaan na patuloy silang daigin ng Timberwolves bago ang serye ay malipat sa tahanan ng Minnesota dahil lubha silang manganganib na maipagwagi ang serye. Nakaschedule ang Game 2 sa laban ng Nuggets at Timberwolves sa darating na Martes at doon ay makikita natin kung natuto na nga ang Denver sa naging pagkakamali nila sa Game 1.